Ikaw ba ay nahihirapan mag-budget sa kung magkano ang ibibigay mo sa simbahan nyo? Ikaw ba ay tulero sa kaiisip paano i-organize ang pagbibigay mo? Pwes, wag nang mangamba kasi meron ng paraan para maging planado at maging organisado ang pagbibigay mo sa iyong simbahan. Introducing the Abuloy Merchandise Wallet, ang wallet na makalangit. Sa wallet na ito, nakahiwalay na ang mga iba't ibang abuloy mo. Meron para sa lagak, lingap, tanging handugan, abuloy, worldwide lingap at pasasalamat. Dito, organisado na ang iyong pagbibigay. Pero, paano nga ba ito gamitin? Huwag mag-alala kasi tuturuan ko kayo paano ito gamitin ng tama. Kung halimbawa ikaw ay sumasahod ng thirty thousand pesos monthly, ang ten percent or ang three thousand ay itabi mo na. Ang natitirang ninety percent or twenty-seven thousand, ito ang paghahatian natin para sa merchandise wallet. Tandaan, the more you give, the more you receive. At sa mga reklamador na ang ten percent o ang three thousand na natitira ay hindi sapat para sa panggastos mo, lakasan mo ang iyong pananampalataya, ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng pangangailangan mo. Ang pera ay hindi mo dadalhin sa langit, kaya huwag kayong madamot. Ano pa inaantay mo? Mag-avail na ng Abuloy merchandise for free, ang wallet na makalangit. Ito ay libre lang.